Hi Kadiskarte, my name is Anna. To this video ay share ko sa inyo kung paano maka-earn dito sa Temu Affiliate. As you can see guys, meron na akong na-earn dito na five hundred thirty-seven pesos. At ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano i-withdraw ito papuntang PayPal account. Pero bago yan, ituturo ko muna sa inyo kung paano ako naka-earn dito sa Temu. So guys, para makapasok tayo dito sa mismong dashboard affiliate ni Temu, at kung interesado kang maka-earn dito sa Temu, sundan mo lang itong sasabihin ko sa inyo. Una ay meron akong link na inilagay sa comment section at sa description box. Uh, i-click mo lang yung link sa ibaba para madirect ka kaagad dito sa dashboard ni Temu. So now guys, para kumita ka sa apps na ito, ay kailangan mo lang dito mag-invite gamit ang link mo. Pag ang iyong invite ay nag-register gamit ang link mo, at ikaw ay pwede nang kumita dito. Saan ba natin makikita ang link? So guys, i-copy mo lang itong link. Tapos ibigay mo lang iyan sa iyong mga kakilala, kaibigan, or kapamilya. Kapag sila ay nakaregister at nakapag-order gamit ang iyong link, uh, ay makakakuha ka kaagad ng komisyon dito. Pero kapag sila ay nag-register gamit ang iyong link at hindi naman sila nag-order ng item sa Temu, ay wala ka po matatanggap na komisyon. So kailangan ay bibili mo na sila ng item or product sa Temu para ikaw ay kikita dito. Napakadali lang naman mag-invite dito. Basta't masipag ka lang at mahilig kang mag-invite. Ate, ang hirap naman mag-invite. Hindi naman mahirap mag-invite dahil ito ay libre lang naman at wala ka namang ilalabas dito na kahit piso. Second ways to earn here in Temu guys, ay pupunta po tayo dito sa product ni Temu. Pwede ka pong pumili dyan. I-click mo lang po ito, i-copy mo yung link, and i-share mo doon sa iyong social media account. Any social media account. Pwede mo din i-post doon sa F B Marketplace. Once na meron nang nag-click doon sa product mo or sa link mo, ay automatic na makaka-earn ka ng commission gamit lang yung link doon. So ito nga pala ang na-earn ko dito sa Temu. Medyo maliit pa lang kasi medyo na-busy pa ako sa mga bagay-bagay. May iba pa po kasi akong pinagkakabalahan as of now.
Alam niyo ba na yung nag-invite sa akin ito ay kumita na ng twenty K? Yes guys. Basta masipag ka lang and mahilig kang mag-invite, why not? Siya nga pala guys, ang minimum withdrawal pala dito guys ay five hundred pesos. At dahil lagpas five hundred pesos na nga ang earnings natin dito, ay pwede na natin ito i-withdraw. Guys, pwede nga po pala natin siya i-withdraw gamit ang PayPal at Temu Credit. Kung wala ka naman pong PayPal, ay pwede naman po dito sa Temu Credit. Yun nga lang, kung dito lang sa Temu Credit i-withdraw ang iyong earnings ay hindi mo siya magagamit as cash. Pero pwede mo siyang gamitin pambayad kapag ikaw ay bibili ng item dito sa shop nila. Guys, kailangan i-link po muna ang iyong PayPal account dito sa Temu para ikaw ay maka-withdraw na dito. At ayan na nga guys, naging zero balance na lang ito. Ibig sabihin ay na-transfer na ang earnings ko dito papuntang PayPal. At ngayon ay tingnan naman natin dito sa aking PayPal account kung pumasok na nga ba ang earnings ko doon sa Temu. So ito na nga guys, at pumasok na nga ang earnings ko from Temu at dito sa aking PayPal account, and pwede ko na nga din ito i-transfer sa GCash. So napaka-legit nga po talaga dito sa Temu kung interesado kang kumita dito ng extra income. So hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching my tutorial. Until next time, don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the notification bell so you will always notify every time na may video kong i-upload dito.